Yan. Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December 3, Wednesday. So since nga guys, na-curious ako dun sa walis kasi may mga nag-comment na hindi nga daw maganda. Tsaka pang-agiw daw. Tapos naglalagas yung walis. So itatry natin guys, i-review natin guys yung ating nabiling walis. So ito guys, meron akong walis dati pa to. May ano pa, this year lang naman, May 2022. Ano to, Scotch Brite? Ang kagandahan ng Scotch Brite guys na medyo manipis na nga din siya. Oh. So sa katagalan, ganun talaga mangyayari, ninipis siya. Ayan. So, ano to guys? Magaan. Magaan siya. Kumpara dito guys, no, medyo matigas, mabigat nga siya. Mabigat. Pero tingnan nyo naman, makapal siya, oh. Diba? So try natin iwalis guys. Ang since nga bago siya, nag-ano siya yung may mga mugmug-mugmug na pino sa sahig. Pero ito, na-try ko na kasi ito kahapon. So try natin ulit guys, no. Iwawalis natin dito sa loob ng bahay. Yan. So lagay natin dito para kita ninyo. Yan. So ayun guys, no. Since bago siya, meron siyang mugmog. Ayan, oh. Mga mugmog. Ayan. Yan siya guys. So kung ito yung walis natin guys, no. Sabi kasi iwalis-walis daw natin. Kasi nag-ano, tawag doon. Ayan, meron siya, oh. Pero tanggalan natin kasi natanggal na talaga siya. Ang ano niya guys dito kasi meron na siyang tatlong tahi. Tapos nandito din, nakaano din siya, oh, naka-plastic na may ganyan. So, siguro sa pag madalas nating gamit, nagkakaroon talaga ng, gano'n naman talaga yung, <laughs> gano'n naman talaga ang walis, di ba? Naglalagas din naman talaga, wala namang hindi. So, ito nga eh, oh. Nipis na nipis na yan guys, oh. Pero, okay pa. <laughs> Hindi pa naghihingalo. So, since nga guys, ito ay ginagamit ko na, i-ano ko na to, gagamitin na namin to sa bahay. Oh, makapal siya, oh. Tingnan nyo naman, oh. Diba? Ito yung ating Scotch Brite. So, itong Scotch Brite guys, ano to, 144 pesos. May less na to, mga nasa 200 din to mahigit. So, ito yung ating bago. So, pwede ko naman siyang bawasan din, di ba? Ito yung ating ano guys, oh.
Meron siyang ganyan konti, oh. Pero hindi naman siguro yan, hindi naman kakalbo agad to, di ba? <laughs> So, pwede natin siya ibentang. Ito yung mga walis ko, guys. So, dinala ko dito. Yan. Gilid muna natin. So, pwede natin ibenta kung ganun nga yung ano. Ang ganda kasi nung reviews ng ano natin doon sa Shopee. Maganda yung review nila eh. May review din pero doon sa mga pinakadulong ano, dulong comment nila, yun yung ano nga daw yung naglalagas. Pero tingnan natin, no? So normal naman siguro sa walis maglagas. Ayan. So, dito natin lagay sa labas. Kaya lang madumi yung ano tiles namin sa labas kasi hindi pa kami nakapag ano, yan. So ito yun guys. Ito yung walis na walis ko. Ayan oh. Ayan. So meron namang natatanggal, no. Ayan. Meron siyang tatanggal pero hindi naman siguro ito agad-agad guys, no, matanggal. Grabe naman kaya. <laughs> Mataas. <laughs> Ayan. So, okay naman. Ayan. Di ba? Yun lang naman guys. Oh, ganun na, ganun natin. May lumipad. Ayan. Hindi naman siguro agad-agad yan guys, no? Matatanggal lahat. So, di ba? So, since nga guys, ganun yung na may comment sa atin na ganun, pwede naman natin ano siya, yung oh, meron din nga din, oh. Pero nakaano siya dito, eh, nakadikit. Yan. So, pwede naman natin bawasan yung presyo guys. Siguro kung yung presyo niyan guys, ang bentahan ko ay 100, gagawin ko na lang siguro siya 70 pesos. Yan. Medyo mabigat nga siya dito guys. Pero okay naman. Yan. Yun, nakaano naman siya dito. Yan. So, yun lang. <laughs> Yan. So, depende sa inyo guys kung gusto niyo bumili o hindi. O nasa inyo naman yan. Yan. Pero syempre, ibebenta natin to. Sayang naman tong nabili ko, diba? So, yun lamang guys. Ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.